Tanong, sino bang may obligasyon na maglakad ng papeles sa isang bentahan? Let's say, bentahan ng lupa o bentahan ng sasakyan. Yun bang bumili or yung nagbenta? Ang sagot, actually, depende dun sa napagkasunduan nung bumili at nung nagbenta. Pwedeng yung nagbenta yung maglakad ng papeles. Pwedeng yung bumili ang maglakad ng papeles. Pero dapat talaga, ito, kay advice ko sa inyo to, dapat yung bumili mismo ang maglakad kasi nasa interest niya para sa protection niya na matransfer right away yung property na binili niya. Pwede kasi magkaroon ng double sale. Pwedeng ma-prescribe o mapaso, 10 years lang po, ang life o karapatan ng isang bumili na enforce yung kanyang rights dun sa binili niya at pwede paano kung mamatay yung pinagbilhan mo ng property, magiging estate proceeding. So, para mawalan ng komplikasyon, ito dapat yung bumili, yung maglakad ng papeles para rin sigurado siya na yung karapatan niya dun sa binili niya ay okay na okay.